Hi guys, this is G. Gusto ko lang itanong sa inyo. Naghuhulog ba kayo ng SS nyo? Ako? Oo, naghuhulog ako. Kasi sabi ng mama ko, kailangan raw maghulog ng SS. Kasi balang araw, pag tumanda ako, kailangan ko rin naman yun. Tama siya. Kasi pag tumanda ako, saan ako kukuha ng pambiling gamot maliban sa maliit ko na ipon? E di sa S, di ba? Kaya sa mga OFW hindi naghuhulog ng SS, pag-isipan nyo muna na hindi nyo hulugan yung SS. Kasi para sa atin naman yung pagtanda eh. Siguro kung titira ka sa ibang bansa, okay lang kasi dyan ka naman mag-health insurance as mga social security, okay lang. Pero kung may balak ka pang umuwi sa Pilipinas at tumira, maghulog ka na ng SS, please lang. Para kung sakaling gusto mo, kung malaki makukuha mo, lakihan mo na rin yung hulog mo. Para pag uwi mo ng Pilipinas, kahit konti na lang ihulog mo. At least pag nakuha mo na yun ng 60 plus, malaki-laki makukuha nyo. Huwag yung isipin na maliit lang naman makukuha ko. 5,000, 6,000 lang naman. Depende kasi sa hulog nyo po yan. Kung mababa po hulog nyo, matik naman yan, mababa rin makukuha nyo. Kaya habang nandito pa kayo sa abroad, maghulog na kayo ng malaki. Kasi para sa inyo naman po yun eh. Hindi naman para sa kapitbahay mo, hindi naman para sa kamag-anak nyo, para naman po sa atin lahat yun. Kaya pag-isipan nyo mabuti na hindi paghulog ng SS. Ha? Kasi importante po talaga yon. Kahit mabigat, sobrang bigat naman talaga. Pero kailangan natin isipin na para sa pagtanda naman natin yun. Ang daming benefits ni SS kaya maghulog na kayo. Sa mga OFW dyan, yung mga balak pumunta dito sa abroad, ayusin nyo na SS nyo, hulugan nyo na. At yung matagal nang hindi naghulog, simulan nyo na maghulog this year. February pa lang naman, habulin nyo na yung January. Magbayad na kayo. Pag-isipan ang pera, maging wise sa pagbabayad ng SS at sa mga gastusin. Kaya ingat kayo lagi. Ako nga pala si G, isang manggagawa dito sa Taiwan. Bye-bye.